Hi guys! Hi mga kabikolana natin dyan. So yan, ito. Ay, isa si Kuya.
Okay lang yan.
Sige, continuous mo yun.
Oh.
Continuous mo para ano?
So yan.
Sana all talaga.
Para natural.
Ano na ba to? <laughs> Lahat na lang, char. So ito, um, nandito kami nila Kuya Noli sa Japan Talan. Char, nandito kami sa Pali
Japan talan.
Japan.
Beach.
Japan talan.
May bago ah.
Nandito kami sa Pali Beach. Ayan, maraming naliligo.
Bakit?
Ayan, sila tatay, yung pinsan niya na kapangalan ko. Ayan. Si Ate Kat.
Ito lumaki yung drone, no?
Hello po.
Ito si Kuya Alamid. Ano nga, totoo mong pangalan?
Ayun na.
Ano mga ano pala?
Ay, may eroplano.
Joseph.
Ano totoo mong pangalan?
Aabutan yung eroplano.
Ito, hindi ko alam kung anong
Joseph.
Ano nga pala?
pangalan nito.
Joseph.
Ah, Joseph. Joseph ba?
Saint Joseph.
<laughs> Saint Joseph.
Joseph.
Ah, may na...
Dahan-dahan ka sa pag dahan-dahan ka sa pagbigkas ng pangalan ko, banal yan.
<laughs> May nakita akong may pinost nata yung, di ba yung nag-ano ka pa guard?
Dahan-dahan ka.
Ba yun? Nakalimutan ko lang yung pangalan. Ano?
Joseph.
Joseph.
Ang bait, no?
Eee!
Ang bait, di ba?
Yan mayon.
Pero hindi dahil, pero dahil hindi yung totoo, ginawa niya Alamid. <laughs>
<laughs> Napakatino pa.
So yan, nandito kami na, yan. Yan po yung view dito. Siyempre dagat yan. <laughs> Tapos, ayan, nakumbinsi nila akong mag-vlog. Ayan kasi ano na lang yung phone ko, sixteen percent. Tapos pinahiram sa akin to, may pinahiram sa akin. Ano tawag dito, Kuys?
Ah, uh, tripod ala alamid.
<laughs>
<laughs>
Pinahiram niya sa akin yung kanyang tripod. Yon. Ang cute.
uh, sige lang.
Paano ka, kuya?
Sige lang.
Okay, siya, siya yung magmamano-mano na ganun-ganon, na ganun-ganon. Hmm. Tapos yon. Punta tayo dun, Kuys.
Sige, maya-maya. Tapos muna.
May pupuntahan kami na ano, yung maganda ditong bago siya, parang, hi!
Kat pakit kat. Pakit.
<laughs>
Dila. <laughs> Pambira pa.
<laughs>
Hindi na yung gano'n, no?
Pambira pa.
Paano na?
No.
Paano na? Ay.
Paano?
<laughs> Gano'n na, nagbago na, Kuys.
Nabago na. Lahat talaga nababago, no?
<laughs> So yun na y- Lalalala, may hugot!
Siya. Siya.
May hugot.
Sila lang naman ang nagbabago, kami hindi.
Talaga nababago talaga.
<laughs>
Siya. Sila.
Sino siya?
Sila.
May hugot si Kuya.
Wala, wala na ako. Wala na akong hugot ngayon. Okay na ako ngayon.
Okay ka na?
Okay na. Wala na.
Sure?
Wala na akong hugot.
Sureness?
Nag nagsumbong din ba sa'yo?
Okay na.
<laughs>
Bumagsak. Para, ba, wag, tol, baka bumagsak yung drone, tol.
Grabe!
Andun yung isang drone!
Ha?
Nagsumbong pala.
Hi guys, may airplane.
Kat!
Oh, totoo. May airplane guys.
Tuloy pa natin.
Masaya na ako ngayon.
Ay, okay ka na?
Sa kanya.
Ay, <laughs> may bago na ba?
Kat! Nagsumbong din ba sa'yo?
<laughs> Lagi naman. <laughs> Charot.
Ha? <laughs> Lagi daw, lagi daw nagsusumbong.
Lagi naman. Ah, wala ah, wala.
Booking.
Wala, wala. Oh.
Nagugot ba? Nagsumbong?
Wala.
Lagi
Hindi,
Sumbong na sama ng loob?
naman.
wala, wala na kaming komunikasyon nito.
Yung sama ng loob nagsumbong sa'yo?
Di matagal na, di ba?
Blinak ako nito.
Ah, blinak ko, blinak.
Kat, nagsumbong sa'yo?
Blinak ako nito
Ha?
Oo.
nung ano, nagkwento siya.
Oh.
Tapos nung sinabi ko ng kung ano-ano kasi hindi ko kinomfort, pinagalitan ko.
Ah, ah.
Oh.
<laughs> Blinak ako.
Ah, nagpabibi!
Wala din. Hindi, hindi ang totoo.
Ang laki.
<laughs>
Gurang ka na, pabibi ka pa? <laughs>
Ah.
Nagpabibi pala.
Mm.
Nagpabibi. Tanaw lang talaga.
Nag, nagpapasuyo.
Nag oh!
<laughs>
Wala na, mag masaya na ako sa kanya.
Juicy!
Ay, okay.
Ayan, good vibes lang po. <laughs>
G B G B lang.
Nagpabibi daw pambirang buhay.
Nagpabibi pala.
Nag-imot pala ng black. Pambira. Ikaw pa yung may ganang mam-black.
Ay, may, may gagawin tayong content mamaya.
Ano na?
Pabibi pala.
Ano na naman?
Ah, uh, yung pagpunta ko sa'yo natuloy na.
Ay, oo.
Sana all.
<laughs> Di ba?
Cute yun.
Oo. Kahit ano.
Kasi nag-prank-prank, may mga prank-prank pa nalala. <laughs> So yun guys, ano na nga pala, yung buhok ko, um, tig-treatment ng tita ko. Tapos yung tita ko, umalis na kaninang tanghali. Yan, bumalik na sa trabaho niya sa Manila. So yan, namamaos na naman kasi, ayan, deserve. <laughs> Pasmado.
Ay, mga kasama mo.
Yan. Ako man lang, please.
Yung ano, yung dalawa kayo.
Hindi, hindi.
Kala ko kasama mo yun. Tapos tumigil pa siya, naghintay, parang naghihintay.
Huh? Hindi.
Ay, ikaw lang pala.
Oo.
Dapat wag kang maglalakad na, na ikaw lang mag-isa. Dapat ma-escort ka.
Hala! Tumigas.
Hmm.
Hala, tumigas oh.
Kala ko mga kasama mo.
Tumigas! Tumigas. So, hindi nga, hindi pa nga pala ako naliligo kasi bawal pa maligo.
Yes.
Anong yak? Siyempre, naglaba ko yung katawan lang, hindi yung buhok. Hmm. <laughs>
Kala. Piyestang pista, di naligo. Anong, anong daraga yan?
Bukas, baka may outing bukas. O, diba? Kasi after fiesta, dapat may outing.
Sana all lang talaga.
Ah, ah pag-outing sa labas.
Hmm, meron yan.
Na ano talaga? Oh, syempre.
Sa outing sa labas.
Hindi.
Tumaba ka ngayon. Tumaba,
Oo, diba? Kaya, hawakan mo ako.
tumaba ka ngayon.
Hmm.
Ah, alam ko na yung tent mamaya. Aura,
Tumaba!
Hmm.
aura-aura ka lang.
Ganun ba, guys?
Aura-aura.
Taba.
Taba nga. Yung pagtaba mo parang kabalang lang eh.
Taba na payat.
Sa pisngi lang. <laughs> Sa pisngi lang napunta.
Thank you.
Taba na payat.
Taba ng payat. May nagsabi, yung sabi ng tito ko, hindi daw bagay sa akin yung straight.
Alin?
Hindi man. Okay man.
Straight, okay man.
Bagay man sa'yo lahat.
Okay man.
Mm-hmm.
Kaso na ano, naputulan.
Tao ka nga, tao ka nga naman talaga, di ka man bagay.
Ganyan na lang oh.
Pero tao ka, di ka bagay.
Of course.
Sana all lang talaga kay
Nag nagmo-model ka baga? Mayo kang tiwala sa diri mo?
Uy, wala.
Sino nag-video?
Nagmo-model ka baga? Model.
Yun nga, wala akong tiwala sa sarili ko.
Ha? Ang.
Model pala to.
Wala tiwala.
Hmm. Siya yung kasama namin sa Yawan eh. <clears throat> Nandun, di.
Ba, wala siya doon, no? Ah.
Nandun siya. Yung bahay nila doon sa may hagdan pa baba.
Ah. Pero hindi siya nakasama.
Hindi siya sumasayaw.
So yun guys, mamaya may pupuntahan kami. Mamaya ko na lang ipapakita sa inyo yung view.
May pupuntahan daw kami. Tabi na, tabi na kayo sa harap. Ay ni Kathleen.
Tara, tara, tara.
So yun guys, may pupuntahan na. Kuya, wala ka nga ano, tripod niyan.
Kasya man yan.
Paano na yan?
Sige lang, sige lang, sige lang.
Okay lang.
Kaya kong sarili ko. Oh, four years na tayo vlogger.
Ganun, ganun. Mm.
Basta wag lang talaga mamblock.
Let's go! Mm, unblock mo na ako, kuys.
Wag na.
Unblock
Wag lang
Magbago ka na kasi.
mo na ako.
Mambablock.
Wag lang mamblock.
Kuya, unblock mo na kasi ako.
Pabibi pa eh.
Magbago ka na kasi.
Kurang-kurang mo na, pabibi pa.
<laughs>
<laughs> Naul talaga.
Sana all may
Ay, hiya ko na.
Nagpapasuyo.
nagpapasuyo talaga. Sana all.
Ah, let's go!
Let's go, let's go, let's go.
Ikaw sabi mo, rapadoon, taga dyan.
<laughs> Balibagon ta ka dyan, kuya.
Yan, sakay na po kayo.
Door to door.
Ingat, sige lang na.
Sige lang.
Sakay na, sakay na.
Ay, sorry, sorry. Ay, sorry.
Ikaw na.
Sana all talaga. I love you na buwan.
So yun guys, let's go! So yun guys, we're here na po. Dito lang yan sa Suton.
Sorry.
Suton. Basta Suton.
Ano pangalan dito?
Suton kasi yung tawag dito, guys.
Soto.
Dito sa may Kalayukay, Suton. Bago magsal. Yan. Dito tayo. Ano kasi ata to? Parang papagandahin pa ng pinaayos ng may-ari. Ganon. Pinaganda. Ano boses talaga?
Malayo yun. Ay, pababa pa.
Let's go. <laughs> Tada! Entrance.
Go.
<laughs> Hello, oh my gosh. Pababa, oh. Ano po sa inyo, ay ano ka Tagalog quiz?
Ros.
Pababa, pa, paso, palusong.
Palusong, palusong.
Yan, palusong. Yan, oh.
Palusong.
My God. Feeling ko makakadiretso. Oh my God!
Ay, sarado na eh.
Ah!
Shit! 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 Oh my God. Oh my gosh. Oh guys, ayun sila Kuya Noli. Ang taas kasi oh. Tapos yung tsinelas ko pa. Ganto. Tapos pasmado pa ako kaya pinapawisan yung paa ko. Diba? Kagandang babae, pinagpapawisan yung paa. Oh, diba? Oh. Here. Ayan! Tada! Na-late ako. Napakita ko kita.
Amoy!
Tadan! Dapat ganito yan, oh. Tadan!
Ah!
Ayan. Ang ganda kasi may mga ano siya, may...
Hmm.
Tapos ayun yung... Mamaya tayo baba. Dito na.
Amoy!
Come here. Mahaba to, kuys!
Mahaba ito hanggang doon. Sana mas maganda doon.
Oo, mahaba to. Ah, ano natin?
Hiningal na si Bicolana.
Natin yun. So, yan. Mahaba to, guys. Ano, kuys?
Ano to?
Ano kaya inik? Tambayan? Baga, kuys, kunya ma-outing. Tapos may mga gano'n na may mga table.
Oo. Ano to? one kilometer? Lalakarin mula doon hanggang doon.
Pero ang one kayo. <laughs>
<laughs> Pira daw ang one kilometer. <laughs> Amo.
Ayan.
Hmm.
Yan o, di ba?
Hmm.
Kaso, yun nga lang. Siyempre, pag ano, maging responsible yung mga basura, ganun lang.
As in, wala pa nagbabantay dito?
Wa- May bantay, may bantay, guys. May nag, may nag, ano nito, parang may naglilinis, may nag, ano.
Mm. Mm. Mm.
Ala, ang daming tao, guys. Hala, parang garkumid.
Sige, diretso lang. Kamaya.
<clears throat>
Pagka ano. Mm.
Uy! Ay, nasa iba.
Ano pa sa likod? Nandun na yun, nagbablog na yun.
So yun, guys, dagat.
Wow, may talunan, no?
Dagat. Oo.
Pwede tumalon.
Ayun, oh, maraming meron doon.
Amo ay.
Meron din dito. Ayan sila. Kaso yung iba, wala na. Pauwi na yung iba. Umuwi na. <clears throat>
Dito mabato na yun, sinasabi mo?
Bako man, quiz. Yun na ini. Pero wala ba lang kaya talaga ganun.
Ah, hanggang dito lang.
So ito guys, ang daming puno. <clears throat> Daming puno. Pwede kasi mag-set ng duyan. Mag-camping, maglagay ng tent. <clears throat> Mm. Ayan o. Cute. So yan. Ayan siya.
Balik na lang ako doon. Kuya Noli, ayun. Pero,
Doon dun sa amin.
Wala man doon dagat sa inyo. Ang nandun, nandun, ano?
Picture lang. Picture lang.
talon ka, quiz. Di naman,
Meron nga nakalagay, bawal tumalon sa rap rap from to dagat.
di naman nakakamatay yan.
Di, patay na patay siya sa'yo.
<laughs> Hugot!
Di nga nakakamatay yan eh.
Gosh.
Patay na patay naman siya sa'yo.
<laughs> Si Say Quiz.
Wala rin.
Yung nag-block.
<laughs>
<laughs>
Amo ay!
Yung nang-block.
Yung nang black.
Amo!
Suma, sumapasuyo ko ta, mapa-comfort, magad ki advice.
Sino bang nang block sa'yo? Sino nang block sa'yo? Eh.
Oo.
Di, dapat binigyan mo yung comfort. Yung Pampers comfort.
<laughs>
Comfort.
Oo.
Yung pang-adult.
Oo.
Hindi. Yung higaan yun.
<laughs>
Ay, pansapin.
Pampers comfort yung ginagamit sa bata.
Hmm.
Siguro niyo pala yung naghahagat kaya advice sa bata.
<laughs> Baliktad.
Baliktad ah.
Ay, baka totohanin ni tatay. Hindi totoo yan, ha?
Uh,
Di ba totoo? Di ba totoo?
<laughs>
Di na ko na ako, ako
minsan yung totoo, minsan yung
Oh, totoo nga, totoo.
tigaan block.
totoo idadaan sa biro eh.
Oh, totoo talaga, totoo. Pero nag-ano talaga, naglabas na sama ng loob.
Wala, ano lang yan.
Grabe, quiz.
Di mo lang kinumport.
Nag-iibi. Si emoji ba nag-iibi?
Ah, grabe, may may emoji, emoji pang
<laughs>
Bullshit.
nalalaman.
<laughs>
Bago lang, bago lang.
Kang nakaagi lang, quiz. Mm.
Nakaaging araw lang.
Sige niyan, send sa kuya ki ano, ki link.
Ano?
Link.
So vlog.
Ah!
Tapos,
<laughs>
Tapos,
tapos di mo pinanood.
Ama, masasabihin niyan, sasabihin niyan, anong masasabi mo dyan sa video? <laughs>
<laughs> para bukingan na talaga to ah.
Booking!
Bukingan na talaga to.
So, ano, anong nahalata mo? Yung ano lang, yung, yung parang ano mo lang.
Oh.
Ah.
Pero yung naka-thumbnail, yung mukha niya.
Gano'n. <laughs> Tapos yung mukha niya.
Nangungulit, nangungulit.
<laughs>
Amo talaga.
Ah.
Si Anek.
Ah.
<laughs>
Lupit. Comfort pala. Kailangan pala ng comfort.
Booking yan, ano?
Ano na na?
Kailangan ni comfort.
<laughs>
Kailangan niya daw yung comfort.
Comforter.
Ayusin mo kasi, tol. Pag nagsama, labas ka
Ayun si Mahal.
True.
ng sama ng loob, huwag mo idaan sa link.
<laughs> Amo ay!
Sa video, tig tigaagi.
Ah.
Oh.
Di pa nabubuo yung vlog ko.
Ayun.
Saan mo gusto mamasyal? <laughs>
<laughs>
Ayusin nyo, di pa nabubuo yung vlog ko.
Ah? Mm. Mm.
Tay, halika dito, tay.
Ay, gagawa tayo ng thumbnail.
<clears throat>
Marinig ko na din. Ang linis, oh.
Sabi ni tatay.
Yan guys, at paggabi na nga, alas sais na, kailangan ko na mag-outro. Kasi pangit ng camera ko pag nagagabi. Nakita nyo yan? Pag may gantong sinag, syempre maganda pa. Pero pag ganito na, ganyan na yun, no, parang may mga ganun-ganun na. Kaya, kailangan na natin mag-outro. So yan, kasama ko sila. Ulit. At, ihatid na nila ako pa uwi. <clears throat> Yan, pwede yan daanan, quiz. Diyan na tayo daan.
Ibig ko lang na, inot ka.
Yan guys. Sheesh.
Sige, layo na nila.
Lalalala. <laughs> Ayan guys, ganyan dito yung daanan. Ay, aray ko.
Go. Ayan, si Bicolana. Mm, cut, cut. Mm. Yan, oh. Oh, Kerry? Halika.
Igaruda eh. <laughs>
Yan, alalayan natin si Bicolana. Oh.
Oh my gosh.
Grabe.
Yun oh. Thank you.
Ayun po. Alright. So, andito na tayo. Yan lang pala pinaka-shortcut na daan sa lahat eh.
Oh. Oh.
Napakalapit.
Ayan guys. Nakataas na kami. Ala, red na oh. Red na yung katawan ko, yung mukha ko.
Amo ay.
So yun guys, mag-outro na ako dito pa lang. Kasi baka pagdating ko doon, medyo magdilim-dilim na, hindi na ako maka-outro kasi wala nang makikita yung <laughs> camera ko. So yun guys, thank you for watching.
Amo.